Tanan ya. Ngiti na yung tapat.
Rarat, mga amigo, ako si VerallsMoto FW Japan, dili adunahan hantod karon nagyapon sa kalisod ng kahimtang. Og diri dapita, mga amigo, maglakaw na puta ni pauli, mga amigo. Sige lang taglakaw ani, magbuot mo sikog lakaw, sige lang lakaw pero lakaw pauli na puta ni, mga amigo, kay gikan ta ni duty ani. Ari na puta diri maglakaw-lakaw, mga amigo, kay ari man jud ta maggian diri pauli, mga amigo, og padong duty. Kay ari man ta diri mosulod gani padong sa station train. Diri na puta mosulod, mga amigo, ay daghan na pud siya ali-ali na gianan oy, bong magdali tag pauli ba. Ningon ani na puta diri, mga amigo, ipanso na pud nato atong pasmo. Ato na sa ni ipanso atong pasmo aron makasulod ta ani nga station kay mosakay man tag tren ani padong pauli, padong sa among lugar nga gipuyan. Dire na puta, mga amigo, ay maghulat na puta dire, kay dugay-dugay na ta naghulat ani. Kataud-taud na tong hinulat na, amigo, og pila ka minuto na tong barog ana. Di ara naabot ng tren nga mo sakyan pero dili ni diretso dito sa among gipuyan. Monrikay mi ani kay gabii naman ron, daghan pa kayong tao, tan-awa ninyo. Ingon ani kalisod jud mo sakay tren dapita basta ang imong out alas 10 sa gabi, nahuot na man kita diyaw, naglisod na ta na dig sakay. Lisod na gyud nagsulod ng tawhana oh, kay dako pa kay bagahe, dako pa kay bag, masipag ali-ali na gyanan. Nya maglisod pa jud alsa na iyang bagahe oh, ang babae oh, ning liot pagtaman bisag grabe nang piuta. Ingon ani ang sitwasyon oh, tan-awa ninyo, mga amigo, ug asa mo takilid ang tren ani, adto may padong tanan kay grabe mang punoa kita ana di pud ta pakanse ato po na silang iduot og taman aron makasakay ta sa tren kay pareha man tag hunahuna aning tanan manguli. Nga ani iduot po nato na sila aron makasulod ta ba. Nakasulod tuta, nakasakay tuta ani nga tren pero atong itlog na apel og kaipit nya di sad madugay madali inaog na mi anis kamata. Tanawa ninyo, ingon ani pod pati magnaog magdinut-anay nya musaka na mi ana second floor at third floor dai kay adto man didto ang para didto sa among puy-an dapit ba. Naari na puta sa hagdan nya pag abot na mo ana naa na po ng tren, tanawa po ninyo, murag grabeng punoa, murag putyukan nga napuhag. Tanawa ninyo, grabeng daghana pong nanakay ba, ang uban ning naog pero mobalik nagsakay kay pagyo nila ang munaog ba. Ingon ani pod may kadaghan ring gahulat oh, grabeng dugayan humag pagnaog jud, mura jud mga putyukan nya pag humana nila naog, kami na sa musakay ana. Dire na punta magdinut-anay, dire na punta maipit atong itlog. Tanawa ninyo, gahulat ana kala duot ta nagtaman. Ato nang ipanduot sila kay ato sila ray mosakay tren, magbuot mo ako nang iduot sila. Tanawa ninyo, grabe nang punoa bisag asa dapita di na kaaging ok-ok. Tanawa ninyo, grabeng daghanang tawo na nakay aning trina jud. Nala dinutanay tana naglibog na magitag asa ta mo gunit nya kita na watay gunit-gunit, mosabay ra ta sa train ba kung asa mo takilid, mosandig ta na atong tapad aron di ta maglisod. Sandigan to na sila kay grabe mang punuan nya sila sa dugari nato padong, mosandig po na sila nato, magsinandigay ta ning sulod sa train o. Tanawa ko na ninyo, mura na mig salmon ani, sabaw na lang joy kulang. Tanawa pinig abli ana, murag sardinas nga giablihan ang pultahan oy. Tanawa, magdiot anay sa na inig gawas, nala duot jud ta ana, duot po ta nila apil ana sa mugawas kanay kay nakagawas naman ta ani nga tren, gawas sa puta ani nga stasyon, makaginhawa na ta anig tarong kay grabe man tong punuа ganiha. Mingon ani po diri ro no, tanawa po ninyo pati sa escalator, grabe po daghan na kayo nagdasok yapon penting panguli jud rong mga panahon na or orasa. Tanawa ninyo, ingon ani kalisod basta magsakay kag tren ba. Tren basta ingon aro mga orasa padong ka pauli alas 10 kapin, grabe po daghan ng tao, padong po na sila uli. Diri na po ta maglakaw, padong na ta ani gawas ug di ta magdugay o madali tag pauli.